For today's video, ayan, kami ay nagkayayaan ng aking asawa at kami pupunta sa palengke, hahanap daw ng uulamin. Kaya ayan, magkasama kaming dalawa. At yan nga po ang mga kaganapan dito sa labas ng aming palengke. Ngayon nga, hoy, may nakita ang aking asawa, turo-turo sa akin. Ay sabi ko, ala, doon tayo sa loob. At doon ako kako kukuha ng aking bibilhin. I mean, doon pala ako bibili ng aking gustong bilhin. Yon, kainamang kagulo na rin si Katindera. At kung natatandaan nyo guys at mga katindera, yung aking dating ina-upload about sa aming palengke, dati mga iyan, yung gitnang iyan ay dati mga kubol pa. Ay ngayon nga ho, dahil nga ho nag-opening na yung bagong building, ay di inalis na ho iyan, mga kubol-kubol diyan sa gitna. At talaga naman hong kita ninyo sa aking video ay talaga napakalawak naman ho ng aming palengke. Ayan, nandun ho sa dulong iyon ang paradahan ng tricycle. Kaya naman ho, gusto ko rin pumasok diyan sa loob. Eh, naku-curious din naman ako sa hitsura ng bagong palengke namin dito, guys. At yan nga po, may nakita ang aking asawang kakilala. Eh, niloloko ho, akalaki daw ng kanyang panalo. Ay tanggi naman na rin aking asawa, eh katuwa ko. Kung titingnan nyo guys at mga katendera, 'di ba, malaki yung space ng aming palengke. Kung titingnan mo rin, maliit lang yan. Pero nung pinasok namin guys at mga katendera, abay malaki din pala, sabi kong gayon. Maganda ang view nila diyan kasi talagang ngayon pinapasok ng tao. Siyempre katulad ko, no, curious ako kung anong hitsura ba ng loob ng palengke na bago. Dahil nga po nung kasalukuyang kami ay bago pa lang dito, ay talaga naman hong maayos pa ho yung palengkeng iyan. At yan naman ho, hindi yan din nakapwesto yung nasunog na palengke. Kaso nga lang po, nung time na iyon, nung nasunog nga, dinagawa na ho ng kubol, ay talaga naman sa gitna nakalagay. Kaya simula ho noon na talagang kubol lang ang gawa nila diyan, hindi na ho ako masyado nakapasok ng palengke at dito na lang ho ako sa aming mga gilid-gilid namimili. Talagang kumpleto naman ho eh, may isda, may karne, may manok, may gulay. Kaya wala na rin hong hahanapin pa, hindi na mister pong pumasok sa loob ng palengke. So ayan po yung mga mag-iisda. Sa isdaan ho kami pumasok muna ng aking asawa. Ayan, kami ho'y naghahanap. Ay, isa lang naman ho ang aming target diyan, ang bangus. At naghahanap nga ho ako ng bangus at aking ipaboboneless. Sabi ko sa asawa ko ay mas masarap pagka boneless na para hindi na mahirapang magtanggal ng tinik ang aming dalawang anak. Ang masaklap, abay inikot ho namin itong buong isdaan. Kaya ayan si kuya, hindi pala kita diyan yung kanyang mukha. Ito yung isa sa aming suki dito sa labas, asawa ng iyong teacher. Ngayon, Ay sabi ko, wala naman doon yung aming target, eh di kami humanap. Tapos iyan guys, nakahiwalay yung kudkuran ng mga niyog. Kaya nakakatuwa. Sabi ko, ang laki pala ng space din ng palengke. Kasi pag nasa labas ka, nasa karsada lang, ay talagang tanaw mo na kaliit ng palengke. Pero pag pinasok nyo po pala guys at mga katindera, ay kaganda naman ho at malaki naman po ang kanilang mga space. Hindi naman ho lugi kung tutuusin. At sa amin nga hong pag-iikot, ay dito rin ho kami bumagsak sa una namin pinagtanungan. Kaya ayan, yung aking nabiling isda, ang bangus, ipaboboneless ko po iyan. At sabi ko nga ho, ay bibidyohan ko at nang makita ko naman din at ninyo kung papaano ba magboneless ng bangus. Isa din ho iyan sa dahilan kung bakit dito ngayon ako pumunta sa loob ng palengke kasi gusto nga po namin yung hindi na maghahanap pa ng tinik at talaga naman hong sabi sa inyo ang aking dalawa ay ayaw hong kumain ng bangus pagka napakarami ho ng tinik. Kaya pinaalsan ko na pinaboneless. Eh libre naman ho guys at mga katindera ang boneless. So ayan, isa-isa hong tinatanggalan ni ate. Ganyan pala ang ginagamit nila. Parang ano gayan, parang tsani na gunting. Ewan ko anong tawag diyan. Magaling nga silang mag-alis ng mga tinik sa bangus. Ayan oh, parang easy-easy na lang sa kanila. Kaya pag bumili ka ng bangus at gusto mo ng boneless, abay libre-libre na po ang paboneless diyan. Kaya ano pang iniintay nyo, bili na kayo ng bangus at ipaboneless nyo na rin. Sa totoo lang po guys at mga katindera, medyo matagal-tagal din po ang magboneless pala ng bangus. Ay talaga namang kada ano niyan ay hihiwain at kukunin nga ho yung tinik yan katulad ng ginagawa ni ate. Hihiwain niya sa gitna, tapos kukunin niya yung tinik. Kaso nga lang, dahil nga syempre hindi naman lahat nakukuha, kahit papaano may natitira pa rin. Pero okay na yun kaysa sa doon sa daming-daming naka anong tinik. Ay minsan ho ay naiinis tong aking dalawa. Minsan naman ako ganun din, naiinis ako kasi halos ang sarap na ng kain mo, may makakain kang tinik. Oh, galing ng ano niya, oh, kita nyo guys. Talagang pinipilipit niya, oh. Ayun, ikot. Hindi ko alam kung papaano magganyan. Tapos yan nga po, tapos na nga po yung pag-alis niya ng tinik. Kaya yan, pinahiwa ko na po. At sabi ko, dami-damihan ng hiwa at makadalawang luto. At yan nga po, fast forward na. Dito naman kami pumunta sa isang gulayan at kami nga po ibibili ng sibuyas, bawang, kalamansi at saka yung iba pang kailangan namin. At yun lang for today's video. Maraming salamat sa inyong panunood. Like, share, comment. Bye-bye!